Mayong gabii sa tanan, magluto ta karon og ribs sa baboy. Ribs sa baboy, gisagulan nako siya og gabi, ah, pechay, mao lang. Ako siyang gilat-an og una guys, ang karlang at saka yung ribs sa baboy. Then ako siya daang gi timplahan og salt, M S G, butangan nako siya og paminta, butangan pud nako na siya ganiha og bombay og luy-a. Sabay na nako siya og lata guys. Wala ko kabalo kung unsay unsay ni pangalan ani nga <laughs> pagkaluto, basta kay mao ni siya ang style nako guys, basta ribs gani guys nga sabawon. Inani ko nagaluto. Ako siyang lat-an og una. Sabay ang karlang. Then kumpleto na na siya sa timpla daan para yung ang iyang timpla ma-absorb sa ato ang uh, ribs o sa ato ang karlang. So karon nagisa ko og lamas. Syempre dili gyapon siya mawala ang ato ang luy-a kay muhumot jud ang ato ang sabaw guys basta naay luy-a. Luy-a, ahos, bombay, uh, kamatis. Ang kamatis is daghan-daghan akong gigamit ani nga kamatis. Syempre naay atsal og sibuyas dahon. Giluto na kog maayo ang kuan guys, ang mga lamas. Especially ang kamatis guys, ako gyud na siyang gilata kay para kini lunod na to niya sa sabaw guys. Uh, manamnam kayo sa ato ang sabaw ang mga lamas na atong gigisa. Then, ma-absorb pa rin yan sa ating karne, sa ating ribs, at sa ating karlang. Ang, ang lasa ng ating sabaw.
This time guys, at ato na siyang ilunod sa atong sabaw ang mga lamas nga atong gigisa. Ato na siyang pabukalon pa hantod nga mas malata yung atong yung ating karlang at saka yung ating ribs. fifteen minutes later, lata na kayo yung at lata na kayo ang karlang at saka ang karne, at ang mga lamas ay na absorb na ng ating ribs at karlang guys. Yummy na kayo ang atong sabaw. Ato siyang dagdagan og uh, gamay nga asin kay kulang pa ang timpla. Na ako'y gisagol ani guys. Nakita lang nako ni sa YouTube pero wala pa ko nakasagol ani sukad karon lang. Try nako ni isagol na itlog. Duha ka buok itlog guys akong gisagol sa atong sabaw. Mukhang masarap. Oh, duha ka itlog akong gidugang. Isamot siya og ka laut ang sabaw. O di ba? Yummy. Ato ni siyang pabukalon kadali or ilunod na lang siguro nato ang pechay guys kay dali ra man na maluto ang itlog. So steam sa pechay at saka uh, sibuyas dahon. Doon na nako ang steam guys. Pila lang ka seconds. Then lunod na pud nato ang dahon sa pechay kay dali lang gyud na siya maluto guys. Di pud ko ganahan kung lata ang gulay. Lunod na nato ang dahon sa pechay. Ug ato na siya dayon nga palungan kay Init kaayo ang ato ang gigamit nga lutuan. Init kaayo na siya guys. Dali ra gyud pud na siya maluto og nagbukal-bukal na, ato na na siyang palungan. Maluto ra na siya sa iyahang kainit guys. So ito na at luto na yung ating hapunan. So try ninyo guys na magluto mo inani sa wala ninyo og itlog. Lami gid siya guys. Additional pampalasa ng ating sabaw. Thank you for watching guys. Uh, daghan kaayong salamat sa ating mga nanonood, sa ating mga subscribers, sa ating mga followers.